Tutatings group 3. Meron na silang mga ano, classmate dito sa likod. Wala na yung gulay ko. Yung classmate nila, yung ano, nakikisalo, mga manok. Pero ang iba takot pa. Oh. <laughs> May classmate ang Tutatings, oh. Yan, oh. Sige. <laughs> Nakikiagaw din ang mga manok. La, la, la. Sige. <laughs> Mas takot pa din yung mga Tutatings group 3 sa manok, oh. <laughs> Naamoy ng ano. Sinakain na. Di kayo makakain? Di sila makakain daw. Nakaamoy ang dalawa. Nakaamoy, yeah. Si Puti, inaway ni Britney na ano yung mukha, nasira. Yan. Nako, hindi na makakain sila. Kasi, nako, nadumihan na. Dumihan na. Ang pagkain ng, sige, siya, manok na lang yan. Ah, pati si Puti. Yan, inubos na ni Puti. Si Puti, nakaakyat si Puti, nakaamoy. Yan, inubos na ni Puti. Ayan. Ayan. Ah, wala, basta si Puti, ah. Ang iba, umiyak-iyak na. Yan si Puti, oh. Inubos na ni Puti. Pakainin na lang yan ulit mamaya. Pag gabi. Kasi hindi sila nakakain eh. Ang kumain yung mga classmate nilang mga manok. Tapos dumating pa si Puti, nakaakyat. Si Mami Mocha andun, no? Si Puti, ang galing na dito eh. Makaamoy. Grabe talagang pang-amoy ni Puti. Naamoy pa niyo. Nakaakyat dito. Grabe si Puti ay. Yan lang, kakain na sila. Labas na Puti, kaya kain na tayo doon.